Cancer. Pwede siya maging blessing eh. So baka ang God's will, magkasakit sandali, malabanan, yung mga may cancer patient. Sabi ko sa doktor ko, "Ba't lumalakas ako?" Sabi niya, isa lang yan. You are mentally strong, kaya feeling mo strong ka. Okay, kailangan fighter tayo. Sa pagsubok sa buhay, labanan, huwag takutan. Tanggapin, oo, may pagsubok, huwag magalit, may purpose siya. Good morning! Day 3 of chemo. Okay naman. Mahirap na masarap.
Nag-rounds na ba?
Nag-rounds na yung doctor ko. Sabi ko, sinulat ko lahat ng symptoms ko. Marami. Hiccups. Marami. Pag malala, may gamutan. Pero pag hindi, mawala naman. Dizziness. Hilo buong araw. Kulang yung dami ng dugo ko sa loob ng blood vessel. Mababa protein ko. Saka merong bukol na kalaban. Hoarseness. Actually, may boses pa ako ngayon. Ganun daw talaga. Hingal. May south hingal. May tubig ako dito. Sa kanan, pleural effusion, tubig sa baga. Pero pag konti lang, hayaan lang, hindi lang gagalawin. Maganda naman hinga ko. Manas, nababawasan na. Meron akong albumin and Lasix, pampa kuha ng volume sa labas, pampaihit. Panlaban sa bukol, tuloy-tuloy na yung chemotherapy ko. Doxorubicin, cisplatin, at pag wala daw akong blood clot sa paa ko, bibigyan ako ng Avastin. Yung Avastin, kasi ang bukol na masamang bukol pala ginagawa ng mga masasamang bukol sa mga ibang pasyente. Kinukuha niya ang dugo natin. Itong mga masasamang bukol, parang mga alien yan. Para silang mga alien, kumukuha sila ng sariling blood supply.
Kinukuha nila yung blood supply natin, dadalhin nila sa bukol para lumaki. So, binubusog nila sarili nila para silang bulate, para silang alien. So, gagawin ng Avastin, papaliitin ang daanan. Papaliitin ang daanan ng blood vessels nila. Ibig sabihin, gugutumin yung blood supply nila. So, mabibigay sa atin kung wala akong blood clot. So, check mo na kasi may manasakit. Magkasakit. So, baka yan lang ang God's will. Magkasakit sandali, malabanan, at pagbalik natin sa normal, oh, bahala na, mabuhay, hindi mabuhay, at least naayos ko na yung mga relationship sa Pilipinas, sa kamag-anak. Who knows, baka may chance ma-inspire ko pa yung mga may cancer patient. Sabi ko sa doktor ko, ba't lumalakas ako? Sabi niya, isa lang yan. You are mentally strong, kaya feeling mo strong ka. Okay, kailangan fighter tayo. Fighter to, may kalaban tayo. Kaya sabi nga niya sa akin eh, this person who is a doctor is a fighter. He will get well. So pag may pagsubok sa buhay, labanan, huwag takutan, tanggapin, oo may pagsubok, huwag magalit, may purpose siya.
Guys, thank you po sa mga prayers. Medyo okay na po si Doc. Sana tuloy-tuloy na po.